Sir, ma'am, magandang tanghali. Naiyak na si ma'am. Ba't po kayo naiyak?
Grabe na po kasi yung pangungulila namin sa kanya, sir. twenty-eight years na po hindi namin siya na nakita, nakasama.
Bakit po? An anong nangyari? Ba't kayo nagkahiwalay-hiwalay?
Kasi po, ano, nung isang taon pa lang ako, nag-abot si mama. Tapos mula noon, hindi na po nagpakita.
Pinabayaan na kayo.
Opo.
Ito yung palagi ko sinasabi sa show ko eh. Kapag yung mag-asawa nag-away, nagkahiwalay, ang casualty talaga yung mga bata. Ito, casualty sila ng pag-aaway ng mga irresponsible. Sorry po, irresponsible mga magulang, sila ang kawawa. So, since then,
Hindi pa po namin sila nakikita. Siya po.
hindi man lang kayo, saan kayo
Wala.
Kahit binisit sa, sa papa ko po.
napunta nung nagkahiwalay? Papa.
Opo.
Opo.
So, ni si hi, ni si hoy na, oy, kumusta kayo mga anak?
Wala po.
Wala.
Wala po.
Wala po.
Si nanay ito, oh, tingnan mo itong picture. Pero ito, mas maganda itong picture ni nanay dito, oh. Bata pa si nanay, pero matagal na ho ito.
Opo.
Opo. Ayan po yung ano, kakaano lang niya sa akin. Kakalabas lang niya.
Ayun. Parang artista rito si nanay. Eh, doon ko kayo nagmana.
Ay, thank you po.
Gwapo at maganda. Okay, kailan po yung huling nakausap niyo si nanay?
Wala po kahit isang beses.
Never.
Opo.
Seven days lang po ako nung umalis po siya, sir.
Seven days.
Opo.
Old.
Baby. Opo.
So, ibig sabihin, di mo talaga siya nakita.
Seven days man. Hindi po.
Kahit man lang makarga ka or malaman mo anong itsura niya sa, bukod sa picture.
Wala po. O- Opo. Picture lang po. Yung,
Yung lang.
Opo.
yun lang po. Kahit,
Ikaw, sir, ilang taon ka na?
One, one years old naman po ako.
So, wow, grabe. Sa pagkakaalam niyo, nasaan siya ngayon?
Eh, ang balita po namin nasa Japan pero nagtatrabaho daw sa Amerika.
Ah, nag-migrate na sa Amerika.
Pero parang luluwas daw po, parang uuwi daw po ngayon eh,
opo. Sa Pilipinas po.
Anong sabi po ng mga kapatid niya o tiyahin ninyo?
sa Pilipinas. Yung mga sa side po ng mama ko, nagtanong na rin po kami sa kanila.
Anong sabi?
Lagi pong sinasabi sa takdang panahon, pati po yung lola ko na,
Takdang pan panahon daw po.
Sa takdang panahon? Anong ibig sabihin nun?
Opo.
Sa takdang panahon sa kanya makikilala.
tsaka opo, tsaka po may
Opo.
At bakit hindi ngayon?
kita.
Makakasama namin.
Hindi ko nga po alam eh. Tapos yung mga pinsan po namin sa side ni mama, no comment daw po sila, ayaw daw nila makialam ni mama.
Parang merong malalim na sikreto na nais nilang pagtakpan.
Opo, parang ganun po eh.
Kaya basta sana po matulungan niyo po kami. Mal- malaman niya po, ito na po yung mga anak niya. Malaki na po. Ako po yung bunso niyong anak, ma. Kung nakikita niyo po ako. Kung...
Sana po, sir, matulungan niya po kami. Wala po kami tanging hiling kundi makilala ka po, mahagkan.
Sir, pwede manawagan.
Sige po, sir. Kayo, sir.
Ah, para po sa kamag-anak ng mama ko, tapos sa lola ko, sa tito ko, sa side ng mga mama ko. Ah, sinasabi nyo na palagi sa amin, pag nakakausap namin kayo sa takdang panahon, baka po pwede. Ngayon na, kasi mata- matagal na po kaming nangungulila sa mama namin, mahal na mahal po namin siya. twenty-eight years po, di po namin siya nakita kahit nakausap man lang. Okay, nakasama.
Nasa linyang telepono po si Isabelita Toledo Tiyahin. Magandang tanghali po.
Opo. Magandang tanghali po, sir.
Madam, nasaan po si uh, Esmeralda?
Ay, hindi ko po masasagot dahil hindi ko po alam.
Mm-hmm. Imposible po. Sorry, madam, ha.
Opo.
Parang hindi po kapanipaniwala ata yan.
Opo.
May, maybe not you, pero I'm sure isa sa inyong mga kamag-anak, alam na alam kung nasaan itong si Esmeralda. Bakit niyo po itinatago sa dalawang anak ni Esmeralda yung kanyang kinaroonan? Kasi palagi raw sinasabi ninyo, hindi ko alam kung kasama kayo dyan, sa takdang panahon. What do you mean by takdang panahon?
Opo. Marami na po silang sinabi na laban po sa kapatid ko. At sinabi nilang patay na po. May mga pinsan po sila na nakakahalubilo ng mga bata-bata pa po sila. Nasabi, eh, hindi naman namin kamag-anak yan, patay na na ang magulang namin. Kaya po sabi po ng kapatid, kung ganyan ang sinasabi ng mga anak ko para sa akin, sige, sa tamang panahon na lang kami mag-uusap.
Pero ma'am, hindi sa pagdidepensa sa kanila, ha? What would you do if you were in their shoe?
Opo.
Na days lang pala itong isa, tapos isa, isang taong gulang pa lamang, nilayasan ng nanay, and then since then, hindi na nagpakita sa kanila. Of course, sasama ang loob nila kasi hindi na na-feel yung pagmamahal ng isang ina. So pag may magtanong sa kanila, nasaan ang nanay mo? Sa galit nila, patay ng nanay ko, masasabi nila yon. Kasi may kasalanan yung matanda, huwag natin sisihin yung mga bata.
Yun, nararap. Opo, opo. Tama naman po ang mga magulang po nila yung may pag-iisip at nagkasala.
Madam,
Ang inaano ko lang po nga sa kanila, sila po yung nagsasabi na gano'n eh, patay na.
nung nasabi nila yon, bata pa sila noon.
Wala pa akong
Opo.
Oh, eh ngayon po ma'am, nasa tamang pag-iisip na sila and gusto nila makita yung kanilang nanay, ba't nyo pinagkakait sa kanila yung makita, makilala ang kanilang ina?
kamumuwang po nun.
Hindi po namin pinagkakait. Wala lang po kami mapa- maipapakita sa kanila. Kumbaga, ito nga po kami. Ito po kami na nakikipag-usap sa kanila, na ang pinarating po sa kanila, yung pong batang lalaki at yung mama niya po, nag-usap po sila sa messenger.
Sino po?
Nag-usap po silang dalawa.
Kausapin mo.
Yung batang lalaki po na yan, nagpakilala po yung ina. Kung totoo po yan, nagpakilala yung ina, ako ang ina mo.
Di ko pa po.
Sasabihin ko sa'yo, ito po, ito yung nangyayari.
Intindihin mo. Hindi po siya naniniwala. Ayaw niya pong maniniwala. Pinipilit niya po, ikaw si Lily. Ikaw si Lily. Hindi ako naniniwala sa'yo. Yun po ang sinasabi niya.
Yung sa...
Yung Lily, ako po yun. Kapatid po ng mama niya.
Eh, ma'am, baka pwede naman po magkita kami.
Kaya po sabi ng kapatid ko, yung kapatid ko,
Kasi po, ganito po. Kung talaga pong, sabi ko po kasi, kung talaga ikaw po mama ko, mag-video call po tayo. Eh, puro po stock type lang po ng type.
Exactly.
Kaya hindi po ako naniniwala po eh.
A- alam mo, ma'am, mawalang galang na, bobo po itong nanay nila kung totoo po yung sinasabi nyo na nagpakilala siya through messenger. And then, natural, ito pong anak, questioning kung talagang legit ka ba, ikaw ba talaga nanay ko?
opo.
Eh ano nga, kasi kasasabi lang niya, gusto ko makita kita kahit video call at ayaw naman nung nagpapakilalang nanay. Kahit na ikaw, ma'am, somebody out of the blue will tell you, ako yung nanay mo at hindi po nakita yung nanay mo ever since, kundi sa picture. Agad-agad, tatanggapin mo agad na nanay mo, sabi mo, I love you, Nay, I miss you, Nay, ganun ka kaagad?
Iti po,
Siyempre hindi, di ba?
Saka po,
nagpakilala na po nga siya. Ang sinabi niya po,
Ma'am, regardless, dapat ma'am, kung talagang matinon, totoong legit na nanay yung nag-message sa kanya, then all she has to do is magpakita siya. Or dili kaya ma'am, mag-video call o FaceTime para maikukumpara niya yung picture na meron sila and then yung nagsasalita doon sa FaceTime o sa video call. Hindi yung chat-chat lang at pwede naman magpanggap kahit sino.
saka po iba po yung pangalan nung nagpapakilalang mama ko, hindi po Esmeralda yung sa Facebook po eh.
Oh.
Iba po eh.
sinabi niya po na hindi ako marunong pimindot-pindot. Nakiki, ano, di ba pinaliwanag niya sa'yo?
Ma'am, ganito pong gagawin natin, ma'am. Kami po ang gagawa ng arrangement. Kahit nasaan po siya, wag lang po sa abroad kasi kukuha tayo ng visa. Eh, mahirapan tayo kumuha ng visa kung sa Amerika. Pero kung yung mga Asian countries, ako po mag-sponsor, dadalhin ko to sila diyan sa nanay nila kung saan man lugar yan, sa abroad. Ano mo?
Wala po ako masasagot yan. Bahala po sila. Pwede po ba yung si Michael po at saka po ako mag-meet?
Ba? Oh, pwedeng pwede.
Pero yung batang babae po na yan, madalas po sa amin lumalapit yan. Noon pa po yun. Ngayon po, siya po yung nagsasabi na, tita, wag pong na wag pong malalaman ng kuya ko na nabibigyan niyo ako. Hindi naman po malaki. Babawon po, ganyan.
Tita, hindi ko po maalala yung baon.
Ah.
Yung po lumapit lang po ako dun sa inyo, yung para sa bahay po kila Mamita. Yung nangupahan lang po ako. Yun lang po yung nilapit ko sa inyo, ma- Tita.
Michelle, nag-aaral ka pa noon, dumadaan ka sa bahay ng lola, mami.
Ilang taon po si Michelle noon at that time?
High school po. Opo.
Bata pa yon sila. Wala pa siguro sa tamang pag-iisip, minor de edad pa.
Ano po ba ako naalala?
Patawarin niyo na po kasi kung nagkakasala sila dahil bata sila at mapusok sila, marupok sila at that time, pagpasensya niyo lang, palampasin niyo na lang. Ngayon po, nasa tamang edad na sila, they know what they're doing, let it be. Payagan niyo na po na mag-meet yung nanay nila at sila.
Eh, paano naman po namin papayagan? Hindi naman po namin talaga alam kung nasaan po yung ina nila.
Posible po yun.
Opo.
Ma'am, hindi ko sasabihin na kayo'y sinungaling, pero read between the lines. Hindi po ako naniniwala na hindi niyo po alam kung saan itong kapatid niyo ito. Lahat po kay mga kapatid, alam ko nasaan siya. Ang hindi ko alam, ang reason ninyo bakit niyo ipinagkakait ito sa kanila.
Itanong niyo po yan sa mga anak niya kung bakit nagtatago yung nanay nila dahil sobrang salbahe.
O, sige, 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 pagbigyan kita. Bakit daw nagtatago yung nanay niyo sa inyo?
Labas na po kami dun sa paghihiwalay ng papa ko tsaka mama ko eh. Ang amin lang po, makita namin si mama eh. Man lang siya.
May mga pamilya na ho kayo.
Opo.
Opo, parehas po.
O, Ayaw niya, makita niya pati mga apo niya.
Opo.
Ma'am, ano bang reason ba't nagkahiwalay po yung parents nila?
Binubugbog niya po yung kapatid ko, yung tatay nila.
Okay. So tama lang hiwalayan kung ganon. Dapat idemanda pa. Pero wag idamay yung mga bata.
Kasi nga po, sir, kaya po ang mga bata nadamay kasi po sa banta ng magulang. Kahit kami po ng mga tiyahin, pag lumapit kami sa kanila, kakagulo lagi.
Okay, sino po nagbabanta? Yung mga, yung tatay.
Tatay ho nila.
So kasalanan ni tatay, kasalanan nito mga inosenteng bata.
Yun po ang sinasabi, madada.
Kaya nga ma'am, naniniwala ko sa iyo na sinasabi ng tatay yun dahil sa kanyang galit, sa kanyang ina. Pero tatay may sabi noon, hindi po yung mga bata. So dapat wag natin idamay yung pananalitang yon, ipasa dito sa mga bata.
Pati po yung batang babae sa po nagsasabi sa amin. Tita, wag po malalaman ni Papa kasi po gugulpingin po ako.
Tita, bakit ba ako lagi inaano mo? Ang amin lang naman, gusto lang namin makilala si Mama.
Michelle, kasi ikaw lumapit sa amin eh.
Bakit nga ayaw niyo pa kasing sabihin? Ano lang naman sa isang taon, oh, yung anak mo nagdibo na.
Michelle, ang sinasabi ko lang, Michelle, yung totoo na lumapit sa amin.
Yung anak mo, nabalitaan namin, may pamilya na, nanganak na rin.
Baka nga namin ng bahay, di ba? Pero anong sabi mo, wag na malalaman ng papa mo na kami sa humihingi sa amin.
Hindi mo, hindi niyo man lang ba nagawa na paraan yon?
Yun ang pinapaano ko, Michelle, hindi kita dinidiin.
Tita, hindi na kami naghihili na iba. Makilala lang siya, okay na. Makita kami, makita kami, makilala kami, mahag namin siya. Okay na kami doon, malaman namin okay ba siya, tumatanda na ba siya?
Michelle, Michelle, sandali lang, kumalma ka.
Hindi na nga kami bata, tita.
Ang sinasabi ko lang, ang sinasabi ko lang, Michelle, ikaw mismo ang nagsabi sa amin, tita, itong ibinibigay niyong tulong sa akin, huwag malalaman ni Papa.
Lagi mo sinusumbat yung tulong na yon. Isang beses lang ako humiling.
Oh, hindi. Ako ang nagsasabi.
Kakalibin ko lang sa asawa ko noon.
Tita, magkano yung binigay mong tulong?
three thousand po yun, sir.
Yung pong inupa po,
Okay, tita, big, bayaran kita six thousand. Quits na.
hindi po, sir.
Hindi, seryoso ma'am, magpapadala ko ng six thousand.
Pagka sinasabi ko rin po, pinod, hindi po, sir.
Dodoblehin ko, pati interest.
Ang sinasabi ko lang po, yung inaano niya po rin sa amin, na nakilala niya po kami.
Sir, inuulit lang niya yung sinasabi niya eh. Sinusumbat lang niya yung tinutulong niya na isang beses na tumulong ng three thousand.
Hindi ko sinusumbat, Michelle. Hindi ako nagsusumbat, Michelle. Sige si Michelle, magkita-kita tayo.
Tita, ang ini, pumunta kami dito para humingi ng tulong kay Sir Raffy para makita si Mama. Hindi yung para sa nakaraan pa. Ano ba kayo? Ang tagal na panahon na.
Miss
Hindi ba kayo nakakaintindi? Matagal na panahon na kami nangungulila.
Michelle, nakakaintindi kami. Sige, magkita-kita tayo.
Ako, ina na ako ngayon. Alam ko yung pagiging ang ina na pag nagkasakit yung anak ko, sabi ko, Lord, ako na lang po yung magkasakit yung anak ko, pagalingin niyo na po.
Sige, magkita tayo. Pwede magkita tayo ngayon?
Ano ba? Peace of mind naman po. Ang gusto lang namin makilala, makikita siya.
Michelle, alam mo, ang dami mong ginawang kwento. Alam mo yan. Ang dami mong ginawang kwento sa amin.
Huwag mo na nga ipasok yung mga yan.
Kaya kahit pati kami umano sa inyo.
Andito kami para makita. Ang ibibigay niyo lang po.
Sige, magkikita-kita tayo. Pwede ba, sir, po? Na makita
Opo, sige. For the meantime, manawagan po kayo sa nanay ninyo. Baka nanonood siya ngayon.
Ama, sana mapanood mo to kung, na, kung nasan ka man sa buong mundo. Humingi na po kami ng tulong kay Sir Raffy para matulungan po kami na makita ka.
Ah, mahal na mahal ka po namin. Wala po kami sama ng loob sa inyo.
Bago manawagan.
Sana po magpakita na po kayo sa amin. Ah, hiling lang namin, makita namin kayo, tapos makilala niyo po kami bilang anak ako, panganay niyo, si Michael, tsaka itong kapatid ko, si Michelle.
Ma, alam ko na yung pagiging ina ngayon. Alam ko yung, yung kapag iiwanan mo yung anak mo, yung mararamdaman mo. Sana ma, magpakita ka na. Miss na miss na kita. Nagdalaga ako, wala ka sa tabi ko. Ayun, ako po yung bunso niyong anak. Sana ma, wala po kaming galit sa inyo, ma. Pinalaki po kami ng maayos ni Papa. Sana ma, bigyan mo po ng pagkakataon na magkasama tayo. Mahag ka namin. Matanong man lang kita kung kamusta ka na. May sakit ka ba? Sana kumakain ka ng maayos. Ayun lang po, sir. Sana po makita na po kami.
Sige po. Sige po. Mamaya po, makausap natin yung tita niyo. Malay mo, baka magbagong isip siya. Baka meron siyang alam kahit papaano.
Opo.
Makumbinsi natin na ipatch up kayo at makita kayo ng nanay.
Pag kayo po ay nagtatanong kay daddy o kay lola, ano po bang reason? Bakit kami iniwan ni mommy?
Sabi niya po ni Papa, nagkahiwalay kami dahil sa pag-alis din niya sa abroad. Ngayon sabi niya sa amin, o sige, total malalaki na kayo, may sarili na kayong pamilya, nasa tamang edad na kayo. Eh, nasa sa inyo kung gusto niyo pang hanapin yung mama niyo. Pero at least ako napaayos, napalaki ko naman kayo ng maayos. Kaya yung po, ma'am, yung binigyan niya kami ng basbas doon, na ano na namin na pagtanto namin na nag-up na po kami, hinanap po namin siya. Pinost po namin kayo sa Facebook, ma. Ang dami nag-share, halos isang milyon umabot yung mga nag-comments, nag-like, nag-share. Ayun, nandito po kami kila Sir, Sir Raffy Tulfo. Sana po matulungan po niya kami na maging success po yung pagkikita namin. Kasi twenty-eight years na po, nangungulila po talaga kami. Hindi po kami parang kontento na ano, hindi namin kayo makikilala. Gusto po namin makilala niyo kami, anak niyo, makilala namin kayong nanay namin. Ma, ang anak nadadagdagan pero ang nanay, mahirap palitan. Ikaw lang nandito sa puso namin. Mahal na mahal ka namin, ni Kuya.
Kung iniisip mo na galit kami sa'yo, ah, hindi kami galit sa'yo, sana magpakita ka na. Tsaka makilala mo na rin yung mga apo mo sa amin. Yun lang po.
Siyempre, ang nanay kasi iba pa din ang pagmamahal ng nanay eh.
Oo, iba pa rin po kasi nanay na ako eh.
And siyempre, oo, siyempre iba din yung lumaki ka ng meron kang nanay sa tabi.
Alam ko yun. Opo, iba talaga. Lalo na ma, pag tuwing birthday ko, lagi kong niwi-wish na dumating ka na.
Walang araw, pagkakain, kada kain, dadasal. Ikaw lang yung pinagdarasal namin. Na sana makilala ka na namin, makita ka namin, mahagkan. Ma, magpakita ka na, ma.
Sige po, gano'n na lang po ha. Magpahinga uh, muna kay ma'am, tapos akyat na tayo sa Wanted sa Radyo. Okay po? Sige.
Thank you po.